Samantala naman, marami na rin daw ang nagbago sa aktor na si Carlo Aquino nang dumating sa buhay niya ang kanyang anak na si Mithi. At isang araw sa pinakamahirap na stage sa buhay niya ay maging isang ganap na tatay. Roll V T R.
Siguro yung responsibility, yung happiness din, yung merong pang ibang love na kayang ibigay pala ako, hindi lang towards a partner, towards yung sa parents. Iba yung pagmamahal mo sa anak mo. Oo, kasi wala ka namang training eh, for that eh. Tsaka nakakatakot magpalaki ng, di ba, maging isang mabuting mamamayan, isang mabuting tao, isang...
Ayan, tinatawagan po natin ang lahat dahil we'll start with the Chinese New Year event. Yes.
Ako nga, hindi ko alam kung mabuting tao ako. <laughs> Di ba?
Pero alam mong mabuti kang tatay.
<laughs> Kumain kami, neighbor.
Hindi ko alam. Siguro si Mithi, pag, paglaki niya, tsaka natin malalaman.
Ayan, tawagin na po natin ang lahat.
Ayan, biro niya, hindi, hindi niya alam kung mabuting tao siya. Mabuting tao ba siya, Kuya Romel?
Mabuti naman tao, kaya lang serious type.
<laughs>
Pero siguro wala naman tayo bali-balita na yung dati niyang ah, kinakasama eh, umaangal sa kanya na hindi nagpapadala ng financial support.
Karelasyon.
Wala naman tayong balitang gano'n.
At least yung stage na yon, nalagpasan na yung issue sa kanila, di
Oo. Baka tumu...
Oo, kasi nakukuha niya yung bata, ibig
ba? Oo.
Ah, nahiram.
sabihin may may pag-uusap na silang dalawa, 'di ba?
Correct.
Oo. So, talagang nagagampanan niya yung pagiging tatay niya.
Oo.
Pero sabi nga niya, parang bigla hindi siya naging handa agad na naging tatay. Pero nasa right age sa si Carlo.
Oo, oo
Hmm.
May edad na, di ba?
naman. Oo.
Dapat, at least okay sila ng dati niyang kinakasama, nahiram yung anak. Yun ang mahalaga, nagagampanan yung pagiging tatay niya dun sa anak. Pero syempre, ayaw niyang purihin yung anak, yung sarili niya mismo. Kung talagang isa siyang mabuting tatay, hintayin na lang daw niya yung, yung anak niya si Mithi daw makakapagsabi, di ba?
Mm.
Sabi niya.
So, hintayin natin makapagsalita.
Oh, lumaki. Oh, okay po si tatay ko, si Daddy Carlo.
<chuckles>
Ganun pag lumaki.
Oo.
Gano'n?
Di ba?
Correct.
Correct.